Good morning mga masters. Okay, pasensya na, ngayon lang ulit naka-vlog. Dito tayo sa Pangapisan North. Hmm, saan nakakakuha ng mga baramundi dati at bacoco. Ayan na. Eh, sa mga subscribers ko dyan, kumusta na po kayo? Long time no see. Sa mga subs mga subscribers. Salamat sa pagtangkilik sa mga videos. Ito yung yung bingwitan. Ginagawa na ulit. Sige. Kita-kita tayo mamaya. Ayun, dito si Vince. Mga atras niya.
Aganakaw.
Ingat, ingat, Vince. Madulas dyan. Malaki ito.
Bikuko, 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 mamputi la.
Oh.
Tangga pula, nalala.
Malaking bacoco ito. Kung hindi bacoco,
Nalala.
tara.
Nalala. Agalatan na ikaw.
Matras ka na dito sa simento. Madulas dyan sa malaking bacoco.
Eh, bikuko.
Ano? <laughs> Lahin natin yung lubid.
Bikuko. Malaki.
Ayan, malaki. Oh, di ba?
Woo! Ina mon, amigo. Ina mon.
Namun to, aga makaalis.
Munto ko araway.
Aga makaalis. Walad, walad,
Bacoco.
Bacoco.
walad dalam.
Isang kilo. Isang kilo mahigit yan.
Walad dalam. Nalan siya siya.
Ano sila ba? Walang sansya.
Nalan siya siya.
Kung tasimabi kayo. Tanong di.
Go home.
Go home lang, inyakar ko lang.
Nalan siya siya.
Ang malaking bacoco.
Mataba-taba kasi mataba-taba.
Balag ni minala. Tingnan kayong balot, taruman.
Ah.
Gabi, nipit ka mo.
Ito, tingnan natin si ano.